Tila marami naman ng mga netizens ang biglang napakomento at hindi nagustuhan ang pag-flex ni Chloe sa mamahaling condo unit ni Kaloy dahil tila insulto ito sa pamilya ni Carlos. Sana daw ay matutunan niya na makiramdam sa mga bagay-bagay na hindi lahat ay kailangan ipakita sa social media, lalo na't kung hindi mo ito pinaghirapan. Chloe San Jose flinex ang napakaganda at mamahaling condo unit ng kanyang boyfriend na si Carlos Yulo na nagkakahalaga ng 32 million pesos. Patama nga ba sa pamilya Yulo?
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-usapan natin si Chloe San Jose, yung girlfriend ni Carlos Yulo, na kung saan ay binatikos patungkol dito sa pag-flex ng kanyang condo unit ni Carlos Yulo, na kung saan ay parang binastos daw ni Chloe San Jose yung buong pamilya o buong angkan ni Carlos Yulo dahil sa ginagawa niyang pag-flex sa condo unit. So panoorin natin ito, mga kotal, kung bakit nga ba na pinatikos si Chloe San Jose. So wag natin patagalin pa. Let's go. Watch this. Yan.
Welcome back sa aking channel. Bukod sa bagong hair color, Chloe San Jose flinex ang napakaganda at mamahaling condo unit ng kanyang boyfriend na si Carlos Yulo na nagkakahalaga ng 32 million pesos. Patama nga ba sa pamilya Yulo? Panuorin at pakinggan ang buong detalye.
So shout out sa Showbiz Trend Update. So paki-subscribe po ng kanyang channel.
Tila proud na proud na ang vlogger na si Chloe San Jose sa kanyang boyfriend na si two-time gold medalist na si Carlos Yulo. Hindi lang sa nauwi nitong tagumpay kundi pati na rin sa iba pang mga napanalunan ni Carlos at isa na dito ang napakaganda at napakamahal na condo unit. Sa kanya kasing post sa social media, ibinahagi niya ang mga larawan na kuha sa loob ng condominium unit na pagmamay-ari ng kanyang kasintahan na si Carlos Yulo. Ang nasabing condominium, na nagkakahalaga umano ng 32 na milyong piso, ay ibinigay kay Carlos bilang espesyal na regalo mula sa Megaworld bilang pagkilala sa kanyang kahangahangang tagumpay sa larangan ng
Isipin nyo, mga kotalas, 32 million worth yung condo. So di ba napakamahal?
Ipinagkaloob ang luksusong condominium matapos makamit ni Carlos ang dalawang gintong medalya sa isang prestihiyosong kompetisyon. Sa kanyang post, ipinakita ni Chloe ang kanyang bagong hairstyle na may caption na "Goldilocks out, Milk Tea in," na nagpapahiwatig ng bagong kulay ng kanyang buhok. Tila marami naman ng mga netizens ang biglang napakomento at hindi nagustuhan ang pag-flex ni Chloe sa mamahaling condo unit ni Kaloy dahil tila insulto ito sa pamilya ni Carlos. Sana daw ay matutunan niya na makiramdam sa mga bagay-bagay na hindi lahat ay kailangan ipakita sa social media, lalo na't kung hindi mo ito pinaghirapan. Hinikayat din ng mga netizens si Chloe San Jose na kumbinsihin si Carlos na patawarin na nito ang kanyang magulang nang sa ganun ay hindi na siya mabash, dahil bukod tanging siya lang ang sinusunod ni Kaloy.
Samantala,
Tama nga, no? Dapat para alam mo yun, para mabawi niya yung mga pangbabash sa kanya ng mga ibang tao, ay dapat niya kumbinsihin si Carlos Yulo para magkapatawaran, para at least man lang, di ba, yung negative na pangbabash sa kanya ma-turn to positive, di ba? Yun.
Sa parehong post naman, hindi naiwasan na ipahayag ni Carlos ang kanyang paghanga kay Chloe sa pamamagitan ng pagkomento na, "Grabe, napakaganda mo mahal ko," na nagpakita ng kanyang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang kasintahan. Pero ganun pa man ay hindi rin naging maganda ang tugon ng mga netizens dahil sa ginawa ni Carlos na kalimutan ang kanyang sariling pamilya. Hindi daw matatawag na tagumpay ang ginagawa niya ngayon. Sa ngayon ay kasama ni Carlos Yulo si Chloe San Jose sa kanyang mamahaling kondo at patuloy na sini-celebrate ang kanyang tagumpay sa 2024 Paris Olympics. Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi niyo sa ating showbiz topic ngayon?
So, di ba? So, ang pangit lang talaga na sabi nga nila, aanhin mo yung magandang magandang ano, bahay na bato kung ang nakatira ay yung puso ay bato, di ba? Gets mo yun? <laughs> Di ba? So, aanhin mo yung ganda ng bahay pero yung nakatira ang taong nakatira doon ay puso ay bato. So, parang wala ding ano, wala ding sense. So, wala ding kabuluhan. So, kahit na siguro kahit na bahay kubo lang yung bahay ninyo, pero as long as kumbaga mabait kayo, mapagkumbaba kayo, nagmamahalan kayo bilang isang pamilya, siguro mas pipiliin ko yung ganong bagay, di ba? Kaysa sa magara nga yung bahay ninyo pero yung puso mo ay bato, di ba? So, sana kay Chloe San Jose na ay para ay ano, parang hikayatin niya or bigyan niya ng advice si Carlos Yulo na patawarin niya yung ina or kung ano mang kasalanan or 'di ba, kahit kumbaga magpatawaran na lang, reconciliation ang dapat gawin para at least man lang mabawi ni Chloe yung mga pangbabash na ginagawa sa kanya ng mga tao. So yun lang mga kautal, kung anong masasabi niyo sa video ito, please comment down below. Maraming salamat po, mabuhay po tayo lahat.